Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, alamul malaikatil abrar, at tinatalakay pa rin natin yung pakikitungo ng mga anghel sa mga mananampalataya. At maraming natukoy dito. Uh, mahigit twenty. Ilan yung nakalista dyan sa inyo? <laughs> Il- il- ilan nga? Sakto. Hindi yung nilista? twenty-two. Pero alam ko may mali dito, di ba? May mali sa parang twenty-three nga yata eh. Ugaliin nyo yun, yung dapat sakto yung ano nyo, lista nyo. Sakto yung bilang, sakto yung kahulugan, sakto yung pagkakabisado, hindi yung puro tsamba. So ngayon, alam ko may mali yung numbering dito eh. Pa, naalala ko. eleven, twelve. Ayun. Ah, yung seven naging dalawa. Pero natuloy naman yung nine. So twenty-two nga siguro to lahat. So ngayon number twelve. Al-malaikatu wa ru'ya fil manam. Ang mga anghel at ang panaginip ng mga mananampalataya. Ni mga anghel, nagpapakita sila sa mga panaginip, lalong-lalo na panaginip ng mga propeta at maaari din sa panaginip ng mga mananampalataya. Iniulat ni Imam Al-Bukhari sa Babut Tahajjud mula kay Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, sinabi niya, kana rajul fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam idha ra'a ru'ya kassaha ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na noong nabubuhay pa raw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag nanaginip daw ang sino man sa kanila, ikinukwento niya ito kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatamannaitu an ara ru'ya fa'aqussuha ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaya si Abdullah bin Omar, hiniling din niya na sana managinip din siya ng isang panaginip at itatanong niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito. O ikukwento niya ito kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siyempre, bakit nila kinukwento? Para malaman nila kung ano ang kahulugan nito. So yung pagkakaroon ng kahulugan ng mga panaginip Matagal na itong, kumbaga, uh, pinahalagahan ng mga tao, lalong-lalo na mga mananampalataya. Kahit hindi mananampalataya, naniniwala sila na may kahulugan ang mga panaginip. At actually, sa unang bahagi ng pagkapropeta ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa loob ng anim na buwan, ang mga wahi ay dumarating sa kanya sa anyo ng panaginip. Sa anyo ng panaginip. Kalaunan, dumarating pa rin sa kanya sa anyo ng panaginip. Okay? May mga dumarating pa rin sa kanyang, halimbawa yung ilang mga hadith, halimbawa, yung mga nakikita niyang parusa sa kabilang buhay, ang ilan doon ay nakita niya sa kanyang panaginip na dinulot ni Allah na makita niya bilang panaginip. Pero yun ay wahi din. Yun ay wahi uh, din. So dito sinabi, sinabi ni Abdullah bin Omar, wa kuntu gulaman syaban, at bata pa raw siya noon nung panahon na yun, wa kuntu anamu fil masjidi ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nung nabubuhay pa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doon daw siya nakatira. Doon na rin siya natutulog sa masjid. Okay? So, dalil din ito na pwedeng matulog sa masjid. Okay? Huwag niyo nang gawing bahay. Iba yun. May, andyan yung kaldero mo, andyan yung kalan mo, andyan yung parang kambal. Nil, nilinaw ko lang ulit. Baka mamaya andyan na yung, ano, yung brief nyo, yung washing machine, nandito na sa masjid. Tinukoy lang dito ay pagtulog. Okay? At hindi rin dito dalil do sa khuruj, yung pagtatablig. Okay? May dalang, may dalang super kalan, may dalang kaldero, kung ano-ano. Hindi yon. Natutulog sila doon, pero may bahay talaga sila malapit sa masjid. At nung natulog daw siya, yun na nga, naginip na siya, finally. Fara'aytu fin nawmi ka'anna malakaini akadani fadhahaba bi ilan nar. So nanaginip daw siya ng dalawang anghel. At kinuha raw siya ng dalawang anghel at dinala siya sa apoy. At ang apoy na ito sa konteksto ng impyerno. Dinala daw siya sa impyerno. Faidahiya matwiyatun katayil bi'r, na itinayo daw itong apoy na ito na parang isang uh, balon. Parang balon. Waidalaha karnan kakarnil bi'r, at ito raw ay merong dalawang sungay o dalawang poste na katulad nga ng ano ng balon na merong dalawang poste. Di ba usually yung balon may poste na doon nakasabit yung timba, na doon binababa yung timba sa pamagitan ng uh, lubid.
At minsan meron pa yung bubong na nilalagay, di ba? So ganun daw niya nakita yung apoy o yung impyerno. Yun nga, sakto mamaya, mababasa natin yung ano, yung Surah Yusuf. So the Surah Yusuf, ang malaking bahagi noon yung pagbibigay ni Yusuf alayhi salam ng interpretasyon sa mga panaginip, na isa sa mga uh, aya ilmiya na ibinigay sa kanya ni Allah. Meron siyang kaalaman sa pagbibigay ng kahulugan sa mga panaginip. At ginagawa rin ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang pagbibigay ng interpretasyon sa panaginip, uh, actually ano eh, hindi ano, hindi hindi ito maganda na ano. Kumbaga, yung ano lang, basta-basta lang gagawin ng tao. Bawa, may, may tao rito, lalapit sa akin, oh, nanaginip ako ganito, tapos bibigyan ko kagad ng interpretasyon. Hindi yun ganun kadali. Merong mga espesyalista talaga sa mga bagay na ganun. Merong espesyalista sa mga bagay na ganun. So, hindi yun ano, hindi yun uh, pangkalahatan na kaalaman na pwede mong tanungin ang kung sino-sino na lang. Okay? Inunahan ko lang din kayo, baka mamaya tanong na naman kayo ng tanong na naginip ako ng ganito, naginip ako ng ganyan. Hindi ko alam, wala akong alam sa mga bagay na ganyan. At huwag rin kayo maniniwala. Huwag kayo basta-bastang maniniwala. Halimbawa, meron sa Facebook, maraming ano ngayon eh. Maraming mapagpanggap na maalam. Sabihin nila, maalam sila sa interpretasyon mga panaginip. Hindi ganun kadali ang bagay na yon. Kasi maaaring ano eh, maaaring yung, yung interpretasyon niya sa panaginip, mali talaga. Tapos pepersonalin yun ng tao. Tapos maliligaw yung tao na yun dahil dun. O sinong nagkasala? Yung tao na nagpanggap na siya ay maalam sa panaginip. So ngayon, naalala ko nga uli si Yusuf alayhi salam, itinapon siya dun sa balon. So yun yung balon na inihalintulad ni Abdullah bin Omar radiyallahu anhuma, yung impyerno nang nakita niya ito. So doon daw doon sa impyerno na parang balon, waidalaha karnan kakarnil bi'ir. Ito raw ay meron ng dalawang sungay na parang dalawang poste o dalawang sungay ng balon. Waida fiha unasun kad araftuhum. Nakita daw niya doon sa loob ng impyerno yung mga tao na nakikilala niya. Ibig sabihin, mga kakilala niya nandoon sa impyerno. Faja'altu aqul, at sinabi ko, a'udhu billahi minan nar. At sinabi ni Abdullah bin Omar na lang sa sarili niya habang siya'y nananaginip, a'udhu billahi minan nar, nagpapakupkop ako kay Allah mula sa apoy o laban sa apoy.
At nga sinabi, sinabi rin niya na nakakita daw siya muli ng isa pang anghel. Bukod pa doon sa dalawa, merong isa pa siyang nakitang anghel doon sa impyerno. So sinabi niya, lam tar'i. Sinabi ng anghel, lam tar'i, huwag kang matakot. Ay la takhaf, huwag kang matakot. So yun lang yung uh, panaginip ni Abdullah bin Omar. Wala nang ibang ibinigay na detalye. Hindi niya sinabi kung sino yung nakilala niya o kakilala niya na naroon sa apoy. Noon nakita niya na apoy. Isipin niyo ha, sahaba na yun. Sahaba yun, pero nakita pa ni Abdullah bin Omar sa apoy. E paano na lang tayo? Paano tayo ngayon? So mas malaki yung ano, mas malaki chance mapunta tayo sa impyerno. Kaya wag na wag na magmamalaki ang sino man sa atin sa kanyang kaalaman o sa kanyang antas ng pananampalataya. Dahil kung yung mga sahaba, hindi mapapantayan ng sino man sa atin, ng sino mang sahaba, tapos meron pang sahaba na napupunta sa impyerno, eh paano na lang kaya tayo? Okay? Baka yung pinakabanal sa atin, impyerno pa rin. Yung pinakabanal sa atin, walang tatanggapin na hadith sa kanya. Dahil sa kanyang mga uh, pagkakamali o pagkakasala. So marapat sa tao ang magsikap, inshallah, sa pagpapakamatuwid. Okay? At uh, pag-aralan niya yung ikhlas, isabuhay niya ang ikhlas, pagpapakumbaba, uh, pagsasabuhay sa kaalaman, yun ang mahalaga inshallah. At muli sa Sahih al-Bukhari, iniulat naman ito ni Aisha radhiyallahu anha, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinabi sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ara'aytuka fil manami yaji'u bika al-malak fi saraqatin min harir. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na panaginipan daw niya si Aisha radhiyallahu anha na dinala daw nung anghel si Aisha radhiyallahu anha na nakabalot sa uh, seda, yung seda na tela. Okay? Faqala li, at sinabi daw nung anghel, hadihi imra'atuk. Ito ang asawa mo. So nangyari itong panaginip na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi pa hindi pa sila kasal ni Aisha radhiyallahu anha. At nakwento na lang niya ito, maaring nakwento na lang niya ito nung ikinasal na sila ni Aisha radhiyallahu anha.
So, yun nga, sinabi niya, nakita niya doon sa panaginip, fa kashaftu an wajhika ath-thawb. So, inalis daw niya sa mukha ni Aisha yung nakabalot na tela sa kanya, sa mukha ni Aisha, fa ida anta hiya. At nung binuklat niya yung tela, ang nakita niya na nakabalot doon sa tela ay si Aisha radhiyallahu anha. Siyempre, nung dinala yung nakabalot, hindi pa niya alam kung si Aisha yun o si Aisha yun, pero nung tinanggal na niya yung balot, doon na niya nakita. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqultu in yaku hada min Allah yumdihi, na kung ito nga ay mula kay Allah, tiyak na mangyayari ito. Tiyak na matutupad ito. So, napanaginipan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito. So, nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa panaginip yung anghel na dala yung kanyang asawa, at nakita ni Abdullah bin Omar yung mga anghel na nagdala sa kanya sa uh, impyerno at pinakita sa kanya yung impyerno. So sa ganitong paraan ay kumbaga nagpapakita ang mga anghel sa panaginip dala ang ilang kaalaman. At yun nga yung kaalaman na ipinapakita sa pamagitan ng panaginip. Kaya nga hindi pwede na kung sino-sino lang ang mag-i-interpret ng panaginip. Kasi maaring ang panaginip ng tao ay may kahulugan at maaari nga naman na wala ring kahulugan. Aintindihan nyo? Kasi ang panaginip maaring galing kay Allah o maaring galing kay Satanas o maaring yung panaginip, mga bagay lang na naaalala natin mula sa pang-araw-araw lang natin na ginagawa. Okay? So paano halimbawa yung tao na naginip, nakita raw siya ng lugar na mausok, tapos ikinwento mo doon sa isang tao, ay, napunta ako doon sa lugar na mausok, tapos sasabihin ng tao, ah, mapupunta ka sa langit, punta ka sa paraiso. Yung palang usok na yun na naaalala niya, kakasigarilyo niya o kakasyabo niya, tapos sasabihin mo, o papasok ka sa paraiso. Hindi pwedeng basta-basta mag-i-interpret yung tao ng uh, panaginip. Hindi nga pwede basta-basta. So, binababalaan ko lang kayo kasi baka magiging libangan niyo na ito eh. Tapos itong kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, actually nangyari ito eh. May Arabo nanligaw doon sa Pilipina na nurse. Yung Arabo, ginawa niyang pick-up line to. As in, sinabi niya doon sa ano, doon sa Pilipina, alam mo, napanaginipan kita. Nakabalot ka raw sa seda. Tapos nung binuklat ko yung tela, nakita ko yung mukha mo. Ibig sabihin, magkakatuluyan tayo. Ganun yung sabi ng Arabo. Eh, kinuwento sa akin nung ano, kasi nagdadawa ako doon sa kanila. May Arabo nanliligaw sa akin, tapos ganito yung kwento niya.
Sabi ko, hindi original na kwento yan. Ginaya niya lang yan. <laughs> Hindi original na panaginip yan. Kumbaga, sinabi sa kanya, ginaya lang niya yan doon sa hadith. At duda ako na nakita niya yan talaga sa kanyang panaginip. Eh, hindi ko naman sinisiraan yung ano, yung brother. Eh, basta ang alam ko, hadith yun. At yun nga, yung tao kasi pag may gusto sa babae, kung ano na lang yung gagawin nun, di ba? Para ano, para mapansin. Yung ginawa niya pick up line, yung ano, yung ganitong hadith. So, ito ay dapat na mauunawaan natin, inshallah. At isa pa, yun nga yung wahi. So, di ba, pangunahin dumarating ito sa propeta. Pero nga maaring mangyari na darating yung, uh, yung kaalaman, yung wahi o yung tawfik, direkta sa tao kahit hindi propeta. Di ba, halimbawa, yung nanay ni Musa alayhi salam, si Maryam, at ito, si Abdullah bin Omar, hindi naman siya propeta, pero dumating sa kanya yung kaalaman na ganito na yung impyerno, uh, maihalin tulad sa balon yung itsura, ibig sabihin malalim na ano. At actually, ganito rin yung naging paglalarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa impyerno doon sa Al-Isra wal Mi'raj, di ba? Paano palalim? May may isa pang hadith parang ano eh, parang parang nakabaligtad na ano, na takuri. So ganoon din, palalim siya. At sa pinakamalalim nga yung mga munafik, nandun sila. So hindi siya propeta pero nagkaroon siya ng kaalaman dito at siyempre hindi naman natin kinukuha yung kaalaman na yun basta-basta mula kay Abdullah bin Omar. Uh, kinukuha natin yung kaalaman na yun dahil ito ay sinusuportahan ng dalil mula sa sunnah, mula sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aintindihan nyo? Hindi natin pinaniniwalaan yung sinabi ni Abdullah bin Omar dahil siya ay nagsabi. Pinaniwalaan natin yon dahil napagtibay sa hadith at merong iba pang hadith na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo ang nakakita na ganun nga ang itsura ng impyerno. Katulad halimbawa yung fasting ni Dawud alayhi salam, ginagawa natin yon every other day na fasting, hindi dahil sa sumusunod tayo sa sunnah ni Dawud alayhi salam, yun ay dahil sa uh, pinahintulutan nito sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ganito, uh, nagpapakita ang mga anghel sa panaginip ng uh, mga tao, alhamdulillah, propeta man o hindi propeta. Sa susunod inshallah, talakayin naman natin yung pakikibaka ng mga anghel kasama ang mga mananampalataya. At nalaman natin na nangyari ito sa Badar, nangyari ito sa Hunain, Doon sa nababanggit sa Quran na. At nangyari ito doon sa Exodus, yung pagtakas ni Musa alayhi salam, pagtawid nila sa dagat, nandun si Jibril alayhi salam. Kaya doon nga kumuha si As-Samiri nung ano, nung buhangin na sinama niya doon sa uh, doon sa baka na ginawa niyang gintong baka. Kumuha siya ng uh, bakas ng yapak ng anghel at sinama niya doon sa ginawa niyang baka na Diyos-Diyosan. So tutuloy natin ito, matatalakay ang mga ito. Inshallah next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.